Oh, morning mga kabaktol. So, pupunta ngayon tayo sa bukid ng utol ko. And wala lang, dadalaw lang tayo doon. Gusto ko lang magpahangin for the meantime. So tara, samahan niyo ako. So, gusto kong ngayon dumalaw kasi sa ano, sa bukid or sa farm ng kapatid ko. So kaya andito ako ngayon. Gusto ko na magpalamig. Ito ha, hindi naman tayo lumaki sa farm o sa bukid, pero at least meron naman tayong tinatawag na merong farm, pero hindi naman sa akin. Okay? So samahan niyo ako at dalawin lang natin. At mamaya paliparan natin ng drone. Tingnan natin kung gaano kalawak, no? So chillax-chillax lang yung araw na ito para maraming pagkaabalahan kahit paano eh. Nakabakasyon, relax lang ng konti at saka stay happy. Okay? So samahan niyo ako, tara. Oh, dito na tayo. So tingnan natin kung gaano kalawak na ha. Oh, pakita ko sa inyo. Tahimik, no? Huh. Ayos. So ito, naglalakihan yung mga puno. Sarap mag-stay rito. So kahit paano, oh, di ba? Ang laking tulong ng shed. Oh. Andito rin yung ano ng pinsan ko. So dito, hati sila nung isang malaking lote ito. Hati sila nung pinsan ko. So papakita ko rin mamaya si insan ko ha. Yan. Luwang, di ba?
Oh, dito, medyo nagbahay na. Oh, mga kabaktol, ito pala yung pinsan ko. Yan. Sinsan Ferds.
Gandang vlog ni Wewe.
<laughs> So, siya yung pinsan ko po.
<laughs>
So, makikita.
Yung caretaker dito sa farm ni Dennis.
Ayan. Okay. So, kung makikita nyo mga kabaktol, ganun kalayo. So, layo, di ba? Ay, tinatamad naman na akong pumunta roon sa sobrang layo.
Para muna lang daw.
<laughs> So dito sa farm na to, pwede ka magpahinga. Ayan. O, pwedeng mag ano dyan, magtong-its, tsaka <laughs> magsugal muna. Pero syempre, mas maganda na lang gawing hapagkainan para sa pamilya, o, di ba? So, pwedeng magpahinga rito. Sarap siguro. Papahinga mamaya. Tutulog ako. Yan. So, ang daming puno ng mahogany. Puro puno ng mahogany. So, dito naman, yan. Doon naman, daming baka. Baka ko yan. Baka ko na ijay. Andun yung mga kambing. Nakikita niyo ba yung mga kambing? Ayan. Oh. Ganito kami sa farm namin. Oh, mga kambing. Tapos, andun naman ang mga baka. Layo. Nakikita yung mga baka. Lahat ng mga nakikita nyo ay hindi akin. Sa kanila yan, ha.